Hello, mga Kadensky! Kamusta po? So, ang topic po natin ngayon is paano nga ba o ano bang mga requirements sa pagkuha ng passport. So, ganito lang yan, guys. Ang unang gagawin mo dyan is magpa-online appointment ka. Kapag may online appointment ka, madali na lang yan. Aantayin mo na lang yung schedule mo for your appearance. So, kapag nakapag-online appointment ka na, meron kang marireceive na email from DFA. So, basahin mo yon and then, ano nakalagay doon. So, kapag kumpleto na yung email sa'yo, ipa-print mo yon kasi kailangan yon. Dahil hahanapin ng DFA sa'yo yung email na yon. Ano yan eh, yung bang application form. So, yun, ipa-print mo yon. And then, yung birth certificate, tapos valid ID, then yung local birth in case na hanapan kayo. Sa birth certificate, dalhin niyo yung original na copy, PSA or NSO. Ang NSO, guys, ina-accept pa rin nila kasi yan ang binigay ko nung nagkuha ako ng passport. So, ipa-xerox nyo na rin para in case na kailangan lang ng xerox, ganon. Pero yung kukunin talaga nila dyan is original. And then yung ID nyo, pa-xerox nyo yan. Tapos yung local birth din, original ang kinukuha nila. So, ganun lang, guys, kadali. And then kapag sa ano naman, pananamit, kung saan kayo komportable at alam niyo naman formal at maayos yung inyong kasuotan, okay na yan, guys. Basta alam niyo maayos naman yung pananamit nyo, walang problema. So, pagdating nyo sa DFA, sa schedule nyo, napakabilis na yan. Ibibigay nyo lang yung copy nung pinaprint nyo ng mga email na galing kay DFA, then birth certificate, valid ID, yan, ibibigay nyo yun din sa kanila. Then kapag okay na, papupuntahin na kayo niyan sa encoding kapag walang problema ang inyong requirements. Sa encoding, guys, dyan na yung ano, last step. Yung pipicturean na kayo dyan, tapos i-type na nila or i-encode na nila yung inyong mga information na ilalagay sa inyong passport. Kapag okay na, Ayun na. Tapos na. Aantayin nyo na lang na i-deliver or kayo ang magpi-pick up. So, sa akin guys, ako kasi, ang ginawa ko is pina-door to door ko. So, na-receive ko na guys yung aking passport within 1 week lang. Napakabilis guys. Hawak ko na yung aking passport. Napakabilis, lalo na kapag online na talaga ngayon. Hindi na masyadong maraming tao kasi per schedule kasi yan. So, yun lang guys. Sana nakatulong ang aking shinare sa inyo about sa pagkuha ng passport. So, pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel. Salamat!